Naiinip ka na ba? Kakaantay mag-go. Kapag dadaan ka sa intersection ng Barangay Muzon San Jose del Monte, Bulacan. Aba ay may iba palang pwedeng daanan na bagong gawang kalsada o diversion road sa lugar na yan. Tere, samahan nyo ako, panoorin natin kung saan ito banda, at kung saan ang tagos ng kalsadang ito.
Okay game, tara. Mula dito sa gate ng Harmony. Yan, paglabas mo dito sa gate na yan. So ito. Kakaliwa lang tayo dito mga idol. Kaliwa tayo dyan. Ito yung daan papuntang Marilao, Pa-Divine. So, pero malapit lang dito sa gate ng Harmony. Pababa ka lang konti dyan. Nandyan yung tagusan. Makikita natin. Samahan nyo ko. Yan. Babaybayin lang natin to. Ayan. Ayan. Matraffic kasi sa intersection ng Muzon. Kapag doon ka dumaan, abutin ka ng siyam-siyam doon kung halimbawa papunta ka ng Santa Maria o San Vicente o kaya naman North Fairway Homes, sa Sunlight, yung mga papunta ka ng, kunyari papunta ka ng dito sa may simbahan, abutin ka ng siyam-siyam doon para lang tumagos dyan sa intersection ng Muzon. Pero may ibang daan dito. Ito, malapit lang dito. Pagbaba mo lang konti dyan sa may mga puno na yan, may daanan dyan. Yan dito. Paglagpas mo lang ng konti dito, nandyan na yung ano. Yan, ito. Kakanan ka na dito. Ito yung palatandaan yan. May parang mga puno na yan. Yan. Ito yung kita mo. Kita nyo mga idol. Yung kalsada ay halos malapit na matapos. Nakasemento na siya, oh. Medyo ma, ma, may kaunting alikabok lang. Tapos may kaunting rough road. Ito lang ang rough road na part na to. Yan. May kaunti lang siya na ma, maiksi na lang ang rough road na ito, mga idol. Yan, oh, mapapansin mo yan. Oh. Pagdaan ko dyan, konti lang ang rough road na yan. Tapos lahat sementado na. Kahit gabi maliwanag rin dito. Napa, mali, malakas yung ilaw. May street light siya. Ano, ang ganda ng pagkagawa ng diversion road na to. Wala pang gaanong nakakaalam sa kalsada na ito. Yan. Ayan, pagtungtong mo dyan, semento na lahat. Yan. Yun lang, ganun lang kaiksi ang rough road na lang yan ay hindi pa nasisemento. Yan, sementado na lahat yan. O, tingnan mo, yung mga ilaw. Nakikita nyo, nasa gitna. Solar yan eh. Paggabi, nakailaw yan, maliwanag siya. Yan, o. Kung parang tulad dun sa amin sa probinsya, parang boulevard. Yung tatawag sa amin dun, boulevard. Pag, paggabi, napakaliwanag. Yan o. May mga ilaw sa gitna.
Marami nagja-jogging sa lugar na yan. Pag medyo madaling araw pa, umaga pa, alas sais. Ma- pag dumaan kami dito, maraming nagja-jogging kasi wala pang gaanong dumadaan. Tapos maganda dito ang simoy ng hangin, walang gaanong polusyon. Yan o. Ang ganda. Yan, mapapansin mo, sementado na talaga. Ito yung view dito, pinakamagandang view dito ng part na to, yan o. Pag kurbada mo dito, ang ganda, may, may paliko siya. Yan, itong part na to. Ayan, ang ganda ang kurbada na yan. Pag madaan mo lalo sa actual, ang ganda ng kurbada na yan. Parang akala mo, pumasok ka sa ibang dimension pag nakadaan ka dyan eh. Kakaiba eh. Biglang iba yung aura ng lugar. Yan. Ito mga idol. Yan, dire-diretso lang ang kalsada na yun, walang traffic dito. Ang tagos nito dito sa may ano na banda. Pag dire-diretso mo to, yan, ma- makikita natin mamaya saan ang tagos. Si bihira pa nakakaalam sa kalsada na to. Hindi nila alam na may ginawa na palang kalsada na to. Yan o. Yan dyan yung tagos nito. Yung may, laging may checkpoint ng mga pulis. Yan. Dyan ang tagos niyan mga idol. Sa dulo niya may checkpoint. Yung Comelec checkpoint na may lagi may mga pulis. Yan. Nakita mo yung dulo niyan. Ayan o. Yan. May, lagi may checkpoint. Yan, may nakabantay ng mga pulis lagi. Tapos may nakaharang sa gitna ng kalsada. Yan yung tagos niyan. Dito lang bandang Kamandalaan. So malapit lang din to sa intersection ng Muzon. Dito sa kabila naman, oh, nakaiwas ka doon sa traffic. Kung halimbawa dito ang tagos mo, galing ka ng Harmony. Halimbawa, galing ka ng Bagong Silang, hindi ka nadadaan doon. Nandito ka na agad. Oh. Kunting ano lang, Kamandalaan na yan din. Makita mo. Ayan, oh. Oh. Kunting kembot lang, North Fairways na. Ano, kakaliwa na agad yan. Kamandalaan na. Di ba? Kung papunta ka ng Sarmiento, mas mabilis ka dito makarating kasi sa likod din nito may, o kaya man sa Lapob. O, ayan, oh. Yung tagos ng likod nito, Lapob na ng North Fairway Homes. Ayan na, North Fairway Homes na. O. Salamat sa mga idol sa panonood. So, yun, yun po ang tagos doon. Ito na sa amin.
Maraming salamat po sa panonood, huwag niyo po kalimutan mag-comment, pindutin ang subscribe button, at pakihit na rin ang notification bell, para lagi kayong updated sa aking mga videos.